Paul Jasper. Master Paul. Kasama ko si Michael. Ayan, si Vishnu. Ilan taon ka na, Paul?
seventeen po.
Wow, matitibay yung mga seventeen years old dito ah. Alam mo yung part ng Chito Miranda sa Bagsakan? Kabisado mo rin yung Kiko. Alam mo rin yung Glock nine. Huwag kang masyadong kapit ng kapit dyan, ha? Ano ba yung Makati dyan, ha? Kung gagawin mo man yun, talikod ka, ha? Ah, ikaw talaga, ha? Ano, game ka na? Ready na? Huy!
Aha.
<laughs> Kinakabahan ka ba? Tubig! Gusto mo tubig? Tubig? Wala na eh. Tubig! Papa James, kunin ko na yung tubig mo, ha? Oh, ito na, ito na, ito na. Iba yung tubig ng ano eh, Absolute.
Absolute.
Nako, hindi po sponsor dyan, ha? <laughs> Baka mamaya. Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, sa'yo na yan, sa'yo na yan, sa'yo na yan. Hindi, wag dyan, wag dyan. <laughs> Dito, dito, dito. Ready ka na, Paul?
Mukhang ready na yan. Mukhang ready, ready na.
Ready ka na? Gusto, gusto mo bang magsalita muna sa kanila? Pasalamatan muna sila? Mag-hello muna sa...
Shout out sa inyo, John Clyde Verden, Cedric, Galvin, Shane Linggo.
Hindi siya naliligo? <laughs> Hindi ka naliligo? Hoy! Dasar ka ba sa stage, oh?
Maglalaglagan. Shane Linggo.
Ah! Akala ko hindi siya naliligo. <laughs> Sabi niya, shout out sa'yo, yung tropa ko dyan, hindi naliligo. Akala ko ganun eh. O, game na. May tatawagin lang ako kaibigan natin, ha? Kasi kaibigan natin to eh.
Hello?
Ano nga mo pala ito?
O sige, mag-usap muna kayo. Okay na?
Okay na yan.
O, subukan natin to, ha? Wala na nakakaalam ng kanta, pwede nyo kaming sabayan. Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Black Man, wala siyang apelyido. Ang babagsakan dito ay five, four, three, seven!
Di ko alam ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog nila Kiko at bigla astig. Patinig ka na bibig. Teka muna, teka lang, painom muna ng tubig. Chip sa segunda, bago magpatumba, dapat makaisip ka ng rhyme na maganda at madulas ang pagbigkas. At astig baka sakaling marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko. Teka Ba nagugulat sa mga naganap, di ko din alam kung ba't ako sikat. Para bang panaginip na pilit makamit, talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan, di na kaya tapatan. Tugtugan ng paruga na namin samahan. Kahit paano to wala na akong masabi. Ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kung maaari na mapakasakay, gumagaling din ako kaya nasa
Kiko, gusto mo maging Kiko?
Kaya mo yan!
Ito na ako si Oing, kapit na maximum, lala ko rin bawal ako rin mo ba?
J T V three five seven.
Five, seven, four, four, three, but the mouth on it, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc nine. And it's time to rock on. Di ko mapigilan lumabas ang mga salita sa aking bibig na di madadaing. Ako nga, ano tumunganga, lahat mapapangan sa talento ako sa nakalit. Kung sa matalino ng ayuda katira sa Antipolo, sa mga lolo, sa mga hip-hop. Pwede ka rin, pwede rin rin lang. Sigla kasama ng parokya, parang bulaga na kaya di mabokya. Di mo na kailangan pamalas ako sa iba. Kami lahat ay nasama-sama.
Lahat ay nasama-sama.
Mic check, eto na nagsalita. Welcome to si Magala ng Black nine ng parokya.
One, two, three, four, nine, four, three.
Tapos na si Chito, si Chito Miranda. Tapos na rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito na si Gloc nine. Natin dito. Dito, kailangan na pag-ina. Ako din baka hindi lang tayo nakakala.
Bato-bato sa langit at tamain, huwag magalit, bawal na nakasumangot, baka lalo kong pumangit, pero okay lang, di naman kami mga suplado, sumabay ka sa amin na para naka-aeroplano sa tum- Kasama na pinakamalupit na banda, pati si Kiko, magaling, iba rin, kaya naman na parang awit na lagi mo binabalik-balikan sa rewind and play mo. Napakasulit na para bang birthday ko. Alam mo na siguro ibig ko sabihin, hindi na kailangan pa paikot-ikot, baka lalong matagalan na lumapit at makinig para nyo maintindihan. Mga salitang sinulat na hindi ko pa alam, pero pwede ilatag na parang banig na higa kapag ginawa ka na mikropono para nabubuha. May kasi naman siguro, ganyan lang talaga pag gumawa ng bago. Medyo nabibilisan ng keyboard at isip na pwede mangyari pag nagsama-sama lahat. O ngayon na rin at hindi na ito madadaig. Isama-sama sa bagsakan at nag-iisang bibig. Ingat-ingat lang at baka masindak sa bagat. Nandito na si Chito.
Napakalupit mo, Paul. Palakpakan naman natin si Paul, everybody! Ang lupit mo.
Grabe yun.
Oh, may, may binibigay din naman sa'yo, oh! Ah.
Uy!
Oh, may isang libo ka. Hindi.
May komisyon eh.
Thank you po, Congressman, Mayor, Mayor Mike, thank you po.
Kong, ang dami kong napapasikat dito, no, Kong?
Vice Mayor Weng.
Dapat ako rin meron, eh. Ko? Eh, biro lang. Kong, biro lang, biro lang, biro lang. Huwag ko kayo magbibigay na mas mababa sa singkwenta. <laughs> <laughs> Di baka, di. Baka sabi, huy, ikaw tawa ka ng tawa dyan, ha? Bukas wala ka ng trabaho sa akin. Hindi kami, hindi kami ganon. Hindi kami tumatanggap ng ganon. Ang tinatanggap namin, isang daan libo. <laughs> Hoy! Tignan mo, nagalingan sa'yo si Mayora, limang libo ang binigay sa'yo. Ano gusto mo sabihin? Ano gusto mo sabihin kay Mayora, kay Gong, at saka sa isa pa nating Mayo, Mayor?
Thank you po. Thank you po, Mayora.
Ano gusto mo sabihin sa kanila?
Thank you po, Mayor Mike, Congress.